Sa aking mga anak, isang maluwalhating pagbati ang sumainyo, mga anak ko. Nawa'y nasa mabuting kalagayan kayo sa pagdatal ng aking liham. Naisip kong lumiham sa inyo dahil may katagalan na rin ang mga panahong inilagi niyong malayo sa aking piling. Ibig ko lang naman alamin kung kayo nga ba ay nasa mabuting kalagayan. Nag-aalala lang ako habang malayo kayo at hindi abot ng aking tanaw. Sabik na rin ako masilayan ang inyong mga ngiting nagpalakas ng aking mga kahinaan. Sana maalala niyo rin minsan ang mga daang patungo sa aking kinaroroonan, kahit saglit lang. Anak, saan man kayo dalhin ng inyong mga hakbang, hindi man muling pagtagpuin ang panahon ng ating mga landas, manatili akong titindig sa abot ng aking lakas. Pagsapit ng takdang oras ng aking kamatayan, sana pisilin niyo ang aking mga paa upang palakasin ang aking kalooban na harapin ang aking katapusan at huwag mabahala. Patuloy kong hihilingin sa dakilang May Likha ang samahan kayo sa bawat niyong ginagawa. Ibubulong ko sa Kanya na pagpalain kayo dahil minahal niyo ang inyong nanay. Maraming salamat sa mga panahong inilaan niyo sa aking kandungan. Ang nagmamahal niyong nanay, Eastern Camarines Institute.